Kaya ito yung masasabi ko na isa sa pinakagrabe yung nagawa ng Synergreens sa kanya. Akala niya wala nang kagamutan, wala nang kagalingan, pero buti na lang talaga, nakilala niya yung Synergreens. Kaya kung may kakilala ka na nakaka-experience ng katulad ng kay ate, you, you should watch this. Tapusin mo hanggang dulo, baka makatulong. Siya po si Ate Maria, taga Tarlac po siya, no? Isa po siya sa natulungan ng Synergreens. Ang case niya, grabe. Yan. Guys, tignan yung balat niya, oh, sa paa. Yan. Meron po siyang severe psoriasis at eczema. Grabe po yan. Uh, talagang hopeless na po siya. Wala na siyang, nawawala na siya ng pag-asa. Pero buti na lang talaga nakilala niya Synergreens. Ang plano talaga niya, magpapagamot na siya sa doktor. Ngayon, it so happen lang na yung doktor kasi siningil siya ng almost eighty thousand pesos para sa therapy niya. Siyempre, di ba bilang ordinaryong Pilipino, mabigat talaga yung eighty thousand, di ba, sa ganyang case. Ngayon, may nakilala siya na kaibigan namin. Okay, so pinainom siya ng Synergreens. Ang dosage niya, dalawa sa umaga, dalawa sa hap, tanghali, dalawa sa gabi. thirty minutes before meal. For seven days. Ay, okay? So, challenge namin siya ng uh, one week to two weeks, no? Na kapag wala nangyari sa katawan mo or sa balat mo, walang improvement, balik namin yung pera. Alam nyo guys, grabe. five days pa lang ha. five days pa lang, ito na yung paa niya. So yun, no? Tignan nyo guys, oh. Di ba? Nagkaroon na siya ng konting improvement kahit paano. So, tinuloy-tuloy nyo pag-inom ng Synergreens. Guys, after two weeks, na grabe. Pati siya na-amaze sa resulta ng product. Tignan nyo yung paa. Guys, ito na po yung paa niya ngayon. Grabe po, no? Parang na nakaka, nakaka-imposible. Pero guys, kami po kasi nagpapainom eh. Hindi po kasi kami yung nagka-copy-paste lang. Tignan nyo guys, oh. Di ba? <laughs> From, ano, from severe, no? May, may mga konti pa din naman. Pero guys, ang laki ng improvement sa kanya. Ngayon, ang, ang nangyari po kasi sa kanya, di ba? Uh, Synergreens, tapos sinasamahan niya ng tamang diet, no? Kumbaga nasa diet din naman ang sikreto eh, nasa kinakain natin, di ba? Siyempre, andun din yung mga gamot, pero guys, nakatulong talaga yung Synergreens sa kanya. Tignan nyo guys, oh. Di ba? Hindi na siya makalakad nung time na yun dahil sobrang sakit. Pero dahil sa Synergreens, natulungan yung kalagayan niya. So, yun lang guys, grabe. Grabe yung ginawa ng Synergreens sa kanya.
Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.